Hello. Ah. Meron na naman tayong pwedeng kuhanin. Oh, yung natirang singkamas natin dito sa gilid ng bahay. Oh, simulan na natin, kuhanin natin. Hmm. Sabi nila, pag may tinanim, may aanihin. Kaya ito, subukan natin. Yan. Sabi nga. Hmm. Dikit-dikit ko lang po tinanim yan. Kaya ayan. Hmm. Dinilig ko kanina. Kaya medyo malambot yung lupa. Sulit, ilang buwan lang nakakaani tayo. Kaya mamaya tatanim ako ulit. Marami pa kasi akong buto dito. Napakahusay ng pag, lalo na pag maganda yung lupa. Ayan. Akala ko konti na lang to. Dahil nung unang kuha natin eh ilang piraso lang. O, ngayon. Ito. Hmm. Tapos malalaki pa. Ayan. Iba maliit. Siyempre hindi naman nawawala yung maliit. Dahil depende sa lupa. Pero ito, diba, may kalakihan. Mamaya, itong pinagtaniman natin, yung pinag-anihan ko na ito, tataniman ulit natin. At damihan pa natin ng tanim para kahit pa paano may nakukuha tayo. Tingnan natin pa dito. Kung meron pa yun, meron pa. Hmm. Hmm.
Ah. Sa mga nagtatanong kung saan ko nakuha yung buto, yung binili lang na singkamas, itinanim ko. Saka nagkaroon ng bunga sa itaas. Yun yung ginamit ko. Yun yung aking mga itinanim dito. Kailan lang ito? Kailan ko lang ito itinanim. Pero medyo matatagalan na uli ako harvest at wala pa uli akong mga tanim na bago. Ito pa lang. Meron doon, may konting nakatanim sa kwan, pero matagal pa yun. Yan po, meron pa rin. Dikit-dikit po kasi tinanim ko dito. Sinubukan ko lang. Ayan. Parang last November ko lang ito itinanim. Pero ayan na. Yan po ang ating na-harvest na singkamas. Ano na tira pa dito. Oh. So, yan po. Ang lahat po ng na-harvest natin. Yan lang po.